Ah, siya ba bisita mo? Bakit ang baho? Ang dungis! Ang may basura!
Pero, Mami...
Ay, nako!
Ah, ma'am, nakailangan ko lang po talaga ng basura eh.
Ah, basura lang ba kailangan mo? Marami dyan!
Siguro, ang yaman niyo sobra, no? Buti pa yung bahay niyo. Ang laki. Di tulad sa amin. Ang maliit na. Para pang impyerno. Uy! Yung basura nga pala! Sana na? Hoy! Kilos-kilos naman oh!
Ah, oo, oo. Kunin ko lang.
Charlie!
Ay!
Anak, nasan ka ba, anak?
Si Mami.
May kausap ka ba?
Sandali lang ah.
Charlie, Charlie! Nasaan ka ba, anak? May kausap ka ba?
Mami.
May kausap ka ba, anak?
Um, meron po.
Sino? Taga-Alta Ciudad ba yan?
Um, papakilala ko po kayo.
O sige, anak.
Um, Mami, siya nga po pala yung bisita ko.
Ah, siya ba bisita mo? Bakit ang baho? Ang dungis! Ang may basura!
Pero, Mami...
Ay, nako!
Ah, ma'am, nakailangan ko lang po talaga ng basura eh.
Ah, basura lang ba kailangan mo? Marami dyan!
Ah!
Kunin mo!
Diyan ka lang. Kukunin ko sa loob. Ako na kukuha.
Sa susunod, ayoko nang ikaw ay papasok dito sa pamamahay ko. Ayoko na may hampas lupang pumapasok dito. Ang baho-baho mo!
Ito na pala yung basura.
Sige po. Salamat po. Salamat ha. Salamat po.
Maghugas ka at mag-alcohol ka. Nakita kong nahawakan niya yung kamay mo. Ang baho-baho! Sa susunod, ayoko nang papapasukin mo yung hampas lupa na yan dito sa pamamahay ko.